Magandang araw sa lahat at ngayon ay tatalakayin natin ang ukol sa mga kohesyong gramatikal. Pero focus lang tayo sa anapora at katapora. Pag sinabi natin kohesyong gramatikal, ito ay tinatawag na cohesive device sa Ingles. Ginagamit na panghalip upang hindi paulit-ulit ang isang salita. Pag sinabi nating panghalip o pronoun, ito ang humahalili o nag-substitute sa isang pangalan. Sinasabi dito upang hindi paulit-ulit. Ginagamit ito upang mapaikli yung isang pangusap o yung isang talata. Ating tandaan na ang mga cohesive device na tatalakayin natin, pasensya sa spelling, ay ukol sa anapora at katapora. Pag sinabi nating anapora, ito ay ginagamit kapag ang panghalip ay nasa hulihan ng pangusap. Ibig sabihin, nauuna yung noun kaysa sa pronoun. So, ibig sabihin, nauna yung pangalan ng bagay, tao, lugar, at kasunod ay yung panghalip or pronoun. Halimbawa, si Peter ay maagang pumapasok sa paaralan upang masubaybayan niya ang mga aralin. Ang ating panghalip dito ay niya. Kung mapapansin ninyo, si Peter at itong niya ay tumutukoy sa isang tao. Hindi na inulit ang salitang Peter dito. Hindi na katulad nito. Si Peter ay maagang pumasok sa paaralan upang masubaybayan ni Peter ang mga aralin. Ba mas mahaba. Pero nung gumamit tayo ng panghalip na niya, ibig sabihin ay mas umikli ang isang pangungusap at mas maganda na siya pakinggan. Ito yung anapora. Ibig sabihin, mas nauna ay man nasa hulihan ang ating panghalip. Tandaan, kapag nasa hulihan ang panghalip, yan ay anapora. Itong Peter naman, ito yung pangalan. Nauuna yung pangalan kaysa sa panghalip. Samantala, ang katapora naman ay nagagamit tuwing nasa harap ang panghalip. Ibig sabihin, ginagamit ang katapora kapag makikita natin yung, o matatawag siyang katapora kapag makikita natin na yung panghalip ay nasa, o yung pronoun ay nasa unahan. Halimbawa, nasusubaybayan niya ang mga aralin dahil si Peter ay maagang pumapasok sa paaralan. Ibig sabihin, isang tao lang ito, pero mas nauna ang panghalip kaysa sa pangalan. Ito yung tinatawag nating katapora. Gamitin sa mga sumusunod na halimbawa. So, itong sumusunod na halimbawa ay mga halimbawa ng panghalip. So, maaari ninyong gamitin yung anapora at katapora. Sabihin nyo lang kung ito ay anapora o katapora at ikomento ninyo sa baba yung inyong halimbawang pangungusap. Siya.
Sabihin niyo kung anapora o katapora. Si Maria ay napakagandang estudyante. Siya rin ay matalino. Ito ba'y anapora o katapora? Sila. Ang mga mamamayan ng Digos ay nagdiwang ng piyesta o araw ng Digos. Sila ay naghanda sa kani-kanilang mga bahay. Ito ba ay anapora at katapora? So, ibig sabihin, kailangan ninyong i-master ang mga panghalip, no? Katulad ng kanila, kailan gagamitin, kanya, doon, ito, rito, iyon, ka, roon, ako, ikaw. Maaari ninyong magbigay kayo ng mga pangungusap na halimbawa sa comment section natin. Pangdagdag natin na leksyon sa araw na ito ay ukol sa paghahambing at pagkokontras. Pag sinabi nating paghahambing, ipinapaliwanag ang pagkakapareho ng dalawa o higit pang bagay. Ano yung pagkakapareho ng dalawang bagay? Halimbawa, ang babae at lalaki, ano yung kanilang pagkakapareho? Pareho silang tao, pareho silang, kumbaga, may utak na nag-iisip na hindi katulad ng mga hayop, no? So, yan yung paghahambing. Ano yung pagkakapareho ng dalawang bagay? Pag sinabi naman nating pagkukontras, pinapaliwanag ang pagkakaiba ng dalawa o higit pang bagay. So, ibig sabihin, kino-compare natin, no, kung ano yung pagkakaiba. Kung halimbawa, ng unggoy at ng tao. Ang unggoy ay may buntot, ang tao naman ay walang buntot. Yan yung pagkukontras. Ito yung halimbawa na pwede nating magamit, no, pag tayo ay naghahambing at nagkokontras. Ito yung inimbento ni John Venn noong 1880 na tinatawag nating Venn diagram. Tinawag siyang Venn kasi inimbento ito ni John Venn. Dito yung isang bagay at dito naman yung isang bagay. Nakasulat dito yung katangian ng bagay na yon. Dito naman ang nakasulat yung katangian ng bagay na yon na naiiba sa kanyang pinag-compare. At dito naman sa gitna yung pagkakapareho ng dalawang bagay. So halimbawa, dito ay ilog, dito naman ay dagat. Ilagay natin dito, dito ay kumbaga nakikita sa bundok, no? Dito naman masasabi natin na ito ay maalat. Dito naman ang pagkakapareho, pareho silang likido, no? Pareho silang liquid. So yan yung halimbawa ng paghahambing at pagkokontras.